Magandang gabi mga kabugi kabonsai. Welcome back uli sa ating channel. Share ko lang tong aking mga bonsai na bougainvillea na napabayaan natin. Ito yung isa. Halos ma mamamatay na. Ito yung tuyo na. Ayan. Pero mabubuhay pa natin to. May mga dahon pa siya. Oh. Ayan. Pwede pa. Halos lanta na siya. Ayan. Ito tuyong tuyo din. twenty-one jewel. Ititrim lang natin ito. Ayan. Damo. Ang laking puno niya mga kabugi kabonsai. Napabayaan natin. Ma aayusin din natin yan. Ayan.
Blueberry ice. Ang pinakapuno niya, original niya mga kabug kabonsai. Formosa. Ayan. Ito siya oh. Formosa. Isa lang ang nigrap natin. Ayan. Puro damo na. Ayusin din natin yan. Ito rin, tuyong-tuyo rin. Buhangin ng mga kabugi kabonsai. twenty-one jewel ito. Na may negrap tayo. Ito, hindi ko alam kung anong kulay ito. Saka ito. Ayan, blueberry ice. Napabayaan din natin. Medyo nag-wild na siya. Yang four layer natin. Halos lanta na. Ang lilit ng dahon niya. One, two, three, then four. Dito. Ayan. Mamaya ayusin natin yan. Ang unang aayusin natin mga kabugi kabonsai ay ito. Mag-uumpisa na tayo mga kabugi kabonsai. Ang gagawin muna natin, puputulin natin yung magbawas ng mga sanga bago natin palitan yung lupa niya. Namatay yung isang grap. Ito, buhay yan mga kabugi kabonsai. Puputulin din natin yan. Dito na tayo magpuputol.
Ayan.
Hindi, mabagal pa sa yelo. Ano ko naman? Mahirap kaya ano.
Ang ganda mga kabugi kabonsai. Sana mabuhay pag napalitan natin yung lupa niya. Dahil yung lupa niya eh mat nababad sa tubig ito doon sa garden ko. Yan, basang-basa. Kaya papalitan natin ng ito, ipa buhangin at konting lupa. Yan.
Basang-basa. May, may konting amoy, nababad sa tubig. Mabaho. Ayan. Basang-basa mga kabugi kabonsai.
Diba? Lugan mo lang. No. No, hindi naman.
Okay na mga kabugi kabonsai. Tanim na natin. Dito na rin.
Ito na mga kabugi kabonsai. Tapos na natin. Ayan. Ang ganda ng forma niya. Thanks for watching mga kabugi kabonsai.